So kumadto ngayon kami kunhain may dari gumok an akon ngayon upo dan akon ugangan an akon bayaw ngan patudhan akon asawa. So kusimpre, ka ni Sempre ko matukang ngani dire gumok. Sempre diri mawawara it sinisiring nga tagay, tagay agi daw dilaro mamay mahubog na nalot Magda, daros na liwatak kita. pa a burricat for to this video guys so o um... Nasa ring palak na for to this video dahi, gini-scroll muna na. Bakay maraot la kita, gini-scroll mo dahi yun dahi. bagaw man human agad liwataan yung tak video, sano ka mag-scroll. Balita, choice mo ito kung bagay scroll mo dahi yung video, kay maram naman talaga liwat ko nga direct na yun tayo. So, by the way, ngayon, balik kita didit akong kuan, akong ako a day in my life. So, pag mata ko ngayon, so, swerte ako mga dahi, kay maram ka mo. May tinuunan akong asawa. So, pas forward ang kita. Human nga nag din hikarigo kay Agi. May dalagay kami lakat. So, mapakato kami talaga iton kung hain may nagdadang singa tambok agi daw kararasa labi na kay waray pero nakabulan waray pakakakaon talaga hin tambok mga day so balik ngayon kita didit akong gimbubuhat so asya ito kahumang ko pagliwan ngayon so nagrita siya na ako nawong kay para naman kita magmatawo naman kita kitaon so asya ni. maan pa mga day direct nakakalakat diwat kung waray mga pinturahan ako kay direct talaga luwat ako sanay nga waray kuan waragi babaghid sa mukha maram marma mo, minsan lang kasi ako umalis, Charis. Kaya kung nakakaalis talaga ako, nagmumukhang tao, di ba? Awa ka na liwat. Hatod lagi, mas mo liwat kasi ito nag kahanaw ka eh, para naman magmatawo ka liwat. Dere kay ito, la talag sa kanangan la lumakat. Tapos paglakat pa ni mo, baga kahit danggab, lusyang ka pa, pero na timana. So, anong tawag sa'yo? Bagat lang day nga anay. So, amun ah, ito, masisina ka liwat. Kung natamaan ka, oh, chase mo yun. Basta ako, nagsasabi lang ako ng ととお。 kung anong ano ako, Charles. Alam niyo, sa totoo lang talaga, tatlo na yung anak ko, pero never pa ako nagpakalusyang. Kaya alam na, agidaw daw, di rin na oso yan ang mga panahon, mga rulusyang. Ako, bisan sugad lin itak na akong kaya may nalilipat pagad Nalilipat, batot, ay to haba dito. So, to dalagi, eh, pag may na, pag napakatakot mga oro kaso may nalilipat pagad man ha akun, Pag uragliwat ni Enda, ba kaya may na, lilipat-lipat pa iya, eh, sugi pa samantala ani ang mga pagkakataon Jares Jok laluwat ad to ba yung kaluwat sumering si napaka mahusay ka mandira ka man nga ni mahusay maitom ka, ka o and so so balik na luwat kita didit akong gibubuhat so human na ngayon ako magpinturahan na so nagsurusod ay ako ngayon ginsulot ko na akong botangan him bring home agi daw diri maigo bring home ini din hinga akong bagintawon man nagisip pagurak hindi ni kun din, din akong him plastic kung ako pagsulatan akong bagso nag tiktok anay ako So, kahuman ko ngayon pag TikTok, gintawag na ako kay Malakat na ngayon kami. We're going to the patron in Mawood Pawod. By the way, ini nga akong video ha. Di na pa ngayon niyang pecha uno. So, yan ako lang na-edit. Kay maram na kamukan. inday nga hugrosan. inday mag-edit. Kay may na mamalang an nahiinday nga iba so nangangalimot na pag edit so yan ang gudla talaga ako nagkaada time nga mag edit kay may panahon talaga ito gusto ko mag edit gini-stop ko kay tungod na man ako kasi tak adit ako isip kasi naglulutaw-lutaw nga diri maintindihan mga gada Inday kay naglulutaw-lutaw mga iya huna-huna oy ba ah, buya gad man diri gad malutakit na gamit wari makakita luwat ko so pass forward kita mga day nakalupot na ngayon kami didi ha mawod pero diri kami ha at proper ang ngurungan hila kami mayda. Ngani, may pinakasyahan wari kami kumadto kuan happy na ka proper kay dear ware bang kasi hera didto naganda hera na ibet so ini ngay nam nga nang mga papamatronan is bugto ni inay so pagawas nga namon so asya ni ako itsura bisan mahusay paglak at pagulpot baga na hindang gabi inday ware pagud awod nagsusulod pero sumunod didan huna huna ni inday ware awod awod kay ginggogo tom na Ging ako Ging gingkakaw na ako itong tambok nga nagdadang si na mismo na kasi kumaon ni nung bachare so. sumaklang na kami nga din era balay ng pag abot na namun din ira balay so asya ni higin durutang kami dayong kay maaram kasi hinahibit na nga pinanggugutom na kami kay ano na kasi hini nga auras pero tod la alas jis pala liwat ini din hida gugutom ka na day ano ka na day baga kahit ron no. so ang ah, lagi to hindi na kita magrurado haliwat so machibug na kita anong panato nitong grasya paggagabaan liwat kita hini kung baga pag, -pag pinahulat nato nitong grasya nga ada na halamesa so diba so pagkita kita ko ngayon ka naibit ini din hingiting ko an nit ngiting masaya siya o oh, sempre hay bang ngiting nga masaya ano ba yan dai pagi pag story so mali pa lagi hinay bet nga baga pumasyadahay kami nga duha iira kaya iya ta patubtob talinga, so asya as ito oops ay nangangalimot na ko pag marite sa iyo by the way shout out ta akon duha ngay an nga upod nga nagderecho kung properhan proper han mawud pa maaram nga ang paghanda nga inay bit din hilahan ira may kamalig so nagderecho ni ra nga to may proper han mawud so hindi ni kasi nga king an kamalig lain ni din hinirab na ibit excited ka man so ito na ang pinakahihintay ni inday yung umino para magdaros pag uli chares banging kalay glabog de ti masawa dahil loyoday oh magdaros ka mang lang a few moments later

So, pero ngayon kauras nga among pagtina guys. So, maram na kamuha siya na inyong nahinabunga yan. pagpamatron. So, ano, paano ba yan? Tugtog na lang inyong dinhi nga akong video kay Makarabod na nasayo na baya dinhi Kung baga nagustuhan nimo mo ang akong video, simpre ayaw god nga halimut-liwat pag follow and share. See you to my next vlog.